Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang binabarat nga daw ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating sunod na pag-uusapan na rin ang balitang pumirma na ng bagong player ang Los Angeles Lakers ngayong araw. Sa sobrang gipit nga mga katrops, ng Denver Nuggets sa cap space ay nabigo nga po sila na mapanatili ang ilan sa kanilang mga championship players kagaya na lamang nina Kentavious Caldwell-Pope, Bruce Brown, Jeff Green at si Reggie Jackson na pareho-parehong lumipat sa ibang mga kupunan. At mukhang ganito rin naman nga ang mangyayari sa isa pa nilang key player na si Aaron Gordon matapos maibalita ni Brian Windhorst ng E S P N na tumanggi nga daw ng front office ng Denver Nuggets na bigyan ito ng maximum contract na A ng mahigit sa four-year, one hundred fifty million dollar. Pero hindi rin naman nga ibig sabihin nito na ayaw na nila siyang panatilihin sa kanilang lineup, sadyang mas gusto laman nga ng Nuggets na bigyan ito ng mas mababang kontrata na afford ng kanilang prangkisa. Kaya susubukan nga silang makipagnegosasyon sa kampo ni Gordon. As of now nga ay meron pera naman nga ito natitirang dalawang taon sa kanyang kontrata, kasama na dyan ang player option nito para sa darating na twenty twenty-five to twenty twenty-six season na nagkakahalaga ng twenty-two point eight million dollars. Kaya meron pa nga silang sapat na oras upang makumbensi ang kanilang player na babaan ang hinihingi nitong bagong kontrata. Samanta pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na ng bagong player ang Los Angeles Lakers ngayong araw. Since nga mga katrops, nire-require na ng N B A ang kanilang kupunan na tanggalin ang kanilang mga training camp player bago magsimula ng regular season ay hindi na nga po kayo dapat magulat bakit napakaraming move ang ginagawa ngayong araw ng mga teams. At isa na nga dyan ay ang Los Angeles Lakers na tuluyan na ngang gumawa ng ilang mga galaw. Sa katunayan, based nga sa kalalabas palang na balita ni Shams Charania ng The Athletic, na official na nga daw pong ini-waive ng kanilang front office ng Los Angeles Lakers ang kanilang two-way player na si Colin Castleton at ang kanilang Exhibit ten guard na si Grayson Murphy. At kasabay rin nga niyan ay nakapagdesisyon rin naman nga ang kanilang general manager na si Rob Pelinka na bigyan at papirmahin ng two-way contract si Quincy Olivari na masayang masaya rin naman nga sa nangyari sa kanya ngayong araw, gayong matagal na nga niya na gusto na maglaro sa N B A at nagpapasalamat nga po siya at natupad ito ng Los Angeles Lakers.
Pero hindi rin naman nga ito nakakabigla since napaka-impressive nga po ng kanyang ipinakitang performance sa mga nakalipas nilang preseason games.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.